Nakakagulat na balita mula Washington na nagpapaliwanag din sa mga kilos ni Donald Trump nitong mga linggo. Gustong i-reorient ng Pentagon ang estratehiya ng pagpigil sa Russia at China patungo sa mga panloob na banta. Ayon sa politiko, pinag-aaralan ng Pentagon ang posibleng reforma sa kanilang estratehiya. Sa ganitong paraan, mas mabibigyang pansin ang depensa ng sariling teritoryo at ng kanlurang hemispero. Sa halip na bigyang diin ang malalayong ekspedisyon at ang pakikibaka para sa dominasyon kung saan man sa Asya at Europa. At ngayon, sa proyekto ng Pentagon, binabanggit ang mga salitang Inang Bayan at Kanlurang Hemispero bilang mga pangunahing haligi ng bagong doktrinang militar. At ito ay isang napakahalagang punto na dapat bigyang pansin dahil, paalala ko lang, noong simula ng pagkapangulo ni Donald Trump, ang kanyang kalihim ng Estado na si Marco Rubio ay eksaktong ito ang binanggit. Noong panahong iyon, hindi napansin ang balitang ito. Sinabi niya na dapat tanggapin ng Estados Unidos ng Amerika ang katotohanan na ang mundo ay multipolar at ang mga Amerikano ay dapat mag-focus lamang sa kanilang sariling teritoryo at sa tinatawag nilang likurang bakuran. Ako si Alexi Pechii, ngayon ay Setyembre 6. At bago tayo magsimula sa episode na ito, gusto ko munang mag-open up ng kaunti. Alam nyo, dahil sa sobrang dami ng balita at sa tuloy-tuloy na pagtatrabaho sa newsfeed, minsan isang beses sa isang linggo ay inilalabas ko ang aking saloobin sa isang psychologist para lang hindi ako ma-burnout. Kung kailangan nyo naman ng araw-araw na banayad na tulak para kumilos, gusto kong irekomenda sa inyo ang isang magandang YouTube channel kung saan araw-araw may mga maiikling video mula sa isang psychologist tungkol sa kung paano makaalis sa procrastination, magtipon ng isip at hindi ma-burnout. At hindi lang yon, normal at praktikal ang tono. Walang, alam nyo na, parang pekeng guru. Kaya inirerekomenda ko ang YouTube channel na yon. Iiwan ko ang link sa description ng video. Mag-subscribe din kayo at i-save ang ilang video para mapanood ulit.
Ang mga hangganan ay hindi tungkol sa pagiging malamig, kundi tungkol sa pagiging tapat. Hindi mo kailangang laging maging available para mahalin ka. Editora.
Kaya, ano ang kahawig o karima ng balitang nais ng Pentagon na ituon na lang ang kanilang gawain sa loob ng sariling bansa? Kung maaari kong sabihin sa ganoong paraan, kasabay ng pahayag ni kalihim ng depensa ng United States na si Pete Hegseth, sinabi niyang kailangan muling buuin na ang sandatahang lakas, ibalik ang disiplina ng mga sundalo, at itatag muli ang kakayahang magpigil. Ayon sa opisyal na website ng Pentagon, binigyan tayo ni Pangulong Donald Trump ng malinaw na layunin: makamit ang kapayapaan sa pamamagitan ng lakas. Tatlong hakbang: ibabalik ang disiplina ng sundalo, bubuuin muli ang hukbong sandatahan, at itatatag ulit ang kakayahang magpigil. May mahabang talatang kailangang sipiin ng buo dahil ito ang susi sa pag-unawa ng kasalukuyang desisyon sa Washington. Muling bubuhayin natin ang disiplina ng mga sundalo at ibabalik ang tiwala sa ating sandatahang lakas.
Tayo ay mga Amerikanong mandirigma. Poprotektahan natin ang ating bansa. Mataas, walang kompromiso, at malinaw ang ating mga pamantayan. Hindi lang ito chismis galing sa media, kundi direktang talumpati ng kalihim ng Tanggulang Pambansa ng Estados Unidos na inilathala sa website ng Defense Go. Ngayon, ang konteksto ng araw na talagang nagpagalit sa ilang bahagi ng Europeanong media. Kasabay nito, lumitaw din ang usapin ng muling pagpapalit ng pangalan ng Department of Defense pabalik sa Kagawaran ng Digmaan. Bakit pabalik? Naikwento ko na ito sa nakaraang YouTube episode ko, kaya puntahan nyo at panoorin. Ganito ipinapasa ng politika ang damdamin sa Pentagon na para bang sila ay nagagalit. Ibig sabihin, may galit at pagkalito sa partisipasyon ng mga Amerikanong sundalo at sibilyan. Dahil ang tatak ay ng Kagawaran ng Tanggulan, hindi ng Kagawaran ng Digmaan. Hindi lang ito isang karatula, ito ay isang network ng mga batas, mga proseso, pondo at iba pa na nakatali mismo sa pangalan ng Kagawaran ng Tanggulan. Ibig sabihin, hindi mo lang basta pwedeng palitan ang karatula at tapos na. Hindi! Kailangang baguhin ng buo ang buong arkitektura ng Kagawaran ng Tanggulan na ngayon sa Estados Unidos ay tinatawag ng Kagawaran ng Digmaan. Ngayon, ang Fox News naman ay pinalalaki ang ilang aspeto. Sinasabi nila na ito ay pagbabalik sa batayan, ito ay pagbabalik sa kasaysayan at ang Kagawaran ng Digmaan bilang isang deklarasyon. Parang sinasabi nila, tama na ang depensibong burokrasya, panahon na para mahigpit na ayusin ang puwersang makina. Ito ay pahayag din ni Pete Hegseth. Ito ay sa Fox News at pareho lang ang mga punto. Na ibinabalik lang natin ang makasaysayang katarungan. Totoo, bago ang 1947, may Kagawaran ng Digmaan, hindi Kagawaran ng Depensa sa Estados Unidos. Sige, ayusin natin lahat ng ito. Una, hindi umaalis ang Estados Unidos mula sa China at Rusya. Ibig sabihin, hindi totoo na gusto nilang baguhin ang estratehiya at tututok na lang sa sariling seguridad imbes na pigilan ang mga Ruso at Chino. Ang sinulat ng politika ay hindi tungkol sa pagtalikod, kundi tungkol sa muling paghahati ng mga prioridad. Kung dati ay binibigyang diin ang mga pandaigdigang operasyon at palagiang presensya ng mga sundalong Amerikano saan man, ngayon ay nais nilang palakasin mismo ang kanilang panloob na pundasyon. Tungkol ito sa depensa laban sa misil, eroplano, pagpapatatag ng satellite group, proteksyon ng kritikal na imprastruktura sa cyber attacks, at pagpapatibay ng seguridad sa sariling bakuran mula Alaska at Arctic hanggang Caribbean Sea. Ibig sabihin, mas kaunting pagkalat sa mundo, mas maraming gamit sa bansa, at inuuna ang sariling seguridad. Makatuwiran ito lalo na dahil sa malawakang panggugulo sa Global Positioning System sa Europa at Atlantiko, banta sa mga satellite, at kahinaan ng port logistics mula sa drone at cyber attacks. Pangalawa, oo, mas hihigpit na ang mga Amerikano sa Europa gaya ng orihinal na patakaran.
Ganito niya inilarawan ang White House. Pabayaan ang mga Europeo na magbayad ng mas malaki at akuin ang pangunahing seguridad. Pagsasanay, pagkukumpuni, PVO, lohistika. Makikita rin ito sa isa pang balita ngayon. Pinaalala ko na pinutol ng Estados Unidos ang Seksyon 333 at inilagay ito sa alanganin. Baltic Security Initiative. Ito ay mga programa ng pagsasanay para sa interoperability ng NATO, tropa sa Baltic at Silangang Gilid. Mas detalyado ko itong tinalakay sa isang episode ng YouTube channel ko. Panoorin niyo ito. Ngayon, sinusubukan ng Pentagon na i-reformat ang kanilang mga gawain, hindi para magpatupad ng kaayusan sa mundo, kundi para unahin ang kaayusan sa sarili nilang bansa. Malinaw ang mensahe. Ibig sabihin, parang sinasabi ng Pentagon na sila ay magpo-focus sa China at sa sarili nila, habang ang Europa ay sa sariling teritoryo magpo-focus. Di ito maganda, pero alam mo, di rin naman ito trahedya. Matinding tawaran ito para sa muling paghahati ng mga gastos. Muli, gumawa na ako ng hiwalay na kwento tungkol dito. Pangatlo, ano ba talaga ang magbabago sa mga tungkulin ng Pentagon? Bahagi ng pera at atensyon ay ilalaan sa PVO at depensa laban sa misil o Homeland Defense. Kasama rito ang sensor, interceptor, satellite, cybersecurity, proteksyon ng daungan at paliparan, katatagan ng lohistika at iba pa. Lahat ng ito ay para sa loob ng bansa. Hindi nito inaalis ang pagbili ng malalaking kagamitan tulad ng mga fighter jet, barko at mga sandatang pangmalayuan. Pero pinipilit nitong maging mas mahigpit sa pagpili kung saan at paano ito itatago. At ito ay itutuloy. Muli, ito ay sumasabay sa mensahe kahapon ni Pete Hegseth na nagsabing kailangan ibalik ang pagpigil. Hindi dahil naghahanap tayo ng gulo, hindi natin ito hinahanap. Malinaw naming ipinaabot ito sa China, Russia, at iba pa, pero sa pagiging handa natin, napipigilan natin ang ganitong gulo. Muli, ito ay pahayag ni Pete Hegseth. Ngayon, ang pananaw ng Europa at Ukraine. May magandang balita at masamang balita dito. Ang masama muna. Ang payong ng seguridad mula sa mga Amerikano ay automatikong magiging mas maliit. Ang maganda naman, ang pagbabagong ito ang nagtutulak sa Europa na magsagawa ng misyon sa Ukraine. Ang garantiya ng seguridad at misyon gaya ng pagsasanay, pagkukumpuni, PVO communication at paniniktik. Para, alam mo, mapigilan ang digmaan hindi lang sa pamamagitan ng mga pahayag, kundi ng isang konkretong balangkas ng seguridad. At inulit na ito ng Paris Summit na tipong walang limitasyon sa pagtatanggol ng Ukraine. 26 na bansa ang handang lumahok sa lupa, dagat at himpapawid. Para sa Kyiv, ito ay mas maikling paghihintay at mas maraming pagtutulungan sa mga Europeo, pero sa Ukraine mismo.
Ibig sabihin, gaya ng inyong naiintindihan, ngayon ay lumilipat ang focus sa ideya na bawat rehiyon ay dapat mag-focus sa sariling seguridad sa kanilang teritoryo. Para sa Ukraine, ito ay talagang magandang senyales. Oo, sa kontekstong ito, ang pagpapalit ng pangalan ng Pentagon bilang Kagawaran ng Digmaan ay hindi agresyon, kundi matigas na pananalita lang sa loob ng Estados Unidos. Sobrang seryoso na naman tayo, lahat abala sa sarili at iba pa. Konklusyon: ang tunay na pagbabago ay hindi mula sa Ukraine o Europa, kundi mula sa pagkalat sa mundo tungo sa matibay na pundasyon sa bansa at mga kaalyado. Para sa atin, iisa lang halos ang kahulugan: pabilisin ang misyon ng Europa sa Ukraine. Dahil ang Amerikanong pundasyon ng seguridad ay patuloy pa ring titingin sa karagatang Pasipiko at mas madalas natututok sa pagsasara ng sarili nilang mga pagkukulang sa depensa, sa kaligtasan ng sariling himpapawid, at iba pa. Kailangan nating bawasan ang pagtitiwala sa mga pangako at mas bigyang pansin ang bilang ng baterya, istasyon at base ng pagkukumpuni. Ibig sabihin, ang kapayapaan sa pamamagitan ng lakas ay, siyempre, magandang slogan. Pero gaya ng nakikita ninyo sa bersyon ng Amerika, ang lakas ay una sa lahat ay seguridad sa sarili nilang bansa at saka na lang sa iba. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Ingat kayo! Paalam sa lahat!